Yan, magandang araw po sa inyong lahat. May isda po tayo ditong orata. Sa atin ito ay tilapia. Ngayon, nilagyan ko po siya ng kamatis, dalawang maliit, may oliba, at nilagyan ko ito ng kapere. Tapos, nilagyan ko siya ng sibuyas at bawang. At naggayat din po ako dito ng dalawang patatas. Hinati ko siya sa dalawa. Nilagyan ko siya ng kaunting-kaunti lang pong asin. Tapos, nasan yun? Nilagyan ko siya ng itong Knorr Cube. Ngayon, lalagyan ko lang siya ng kaunting tubig. Pero kung yung lalagay kong tubig, wala pang kalahating baso. Tingnan natin kung maluluto siya dito. Sa mahina pong apoy. Yan. Ito na po ang finished product ng ating isda. Ayan ay napakaganda ng kulay. Ay napakasarap naman po nito. Ngayon ay tayo kakain na po. Yung ating tubig tama lang po. Niluto ko siya sa 45 minutes sa mahinang apoy. Salamat po sa panonood. God bless. Bye-bye. Luto na po ang ating isda. Ngayon naman po ay tayo kakain. Kain, kain. Lalamig na ay tayo nagluluto ngayon ng mais. Kaya kukunin na natin yan. Ano sabihin ng aking ano, kapitbahay? Aray ko, may lamok. Inakaw. Kapitbahay, ano kayang ginagawa nun? At may ano, lagi na ako nananaan din eh. Mananalbos tayo. Mais na ano, niluluto. Ito'y galing ko sa freezer. Pero ginayat ko siya. Pagkagayat, ano, pinakuluan ko sa tubig. Iyan, oh, iga-igahin pa natin. At ano ko, ay madami, ano, hindi linis na linis ang kay nanay na ano. Ayan, ito na po ang ating nakuhang ano, talbos ng sili. Nugasan ko na rin siya, bababad ko sa tubig at para siguradong walang ali-alikabok. Ay, oh. Nilamas-lamas ko ng kaunti. Yan na po yung ano natin, sabaw at luto na ang mais. Malapot na siya. Ngayon, ilalagay ko naman po aring ating talbos. Ang nilagay ko lang po dyan sa ating ano, mais, ay nilagyan ko lang siya ng bawang dahil wala po akong luya. At nilagyan ko rin lang po ng asin at anong tawag dito? Knorr powder. Ayan, ayan na po ang kinalabasan. Tayo may gulay na. Kung ito ay may tuyo, ay katalo na. Yum yum na tayo. Kulo na ho, ay titikman naman natin kung ang lasa ay ayos na. Ainit. Dalang katabi. Sarap. Ayan, ito na po ang ating finished product ng ating gulay na mais. Kain po kayo, sino nakain na rin. Salamat po sa inyong panonood. God bless.